Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-uusapan po natin ang sinabi ni Sara Duterte Carpio, ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas, na ayaw niya sa online gambling. Ano ba ang ibig niyang sabihin? Bakit ayaw niya? Ano ba ang mga dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Noong July 19, 2025 ay napalabas po ng statement ang ating mahal na pangalawang Pangulo, Vice President Sara Duterte Carpio, na ayaw niya ng online gambling kasi mahirap kontrolin na ang mga kabataan at nagbabala ito na panganib sa pamilya at kinabukasan ng kabataan. Sabi ng ating mahal na Vice President, "I am against online gambling. Parents can control their children access." Halos lahat sa mga kabataan, guys, ay may smartphone, tablet, or computer. Madali lang talaga mag-online gambling. Wala naman tinatanong kung ilang edad mo. Mahirap. Iba sa kanila gumagamit ng fake account para makapag-online gambling. Kahit ayaw niya sa online gambling, sinabi din, "Okay ako sa regulated gambling kung saan hindi lahat makakapagbukas ng account." Tama naman. Ibig sabihin ay pinaboran niya ang physical kontroladong sugal tulad ng casinos na may lisensyado, ngunit hindi ang online version na madaling ma-access. Tama po guys, no? Kasi ang casino guys, pinapatakbo ng PAGCOR, isa din yon na malaking source ng buwis at income makatulong sa ating pamahalaan. Remember that, hindi lahat ng gambling ay masama. May mabuti din itong naidudulot sa ating bayan. Oo. Inidagdag pa ni Vice President Sara Duterte Carpio, "Once someone becomes addicted, their family can start to suffer because they will fall into debt." Mababaon po sila sa utang. Kung online na, hindi natin makokontrol kung sino makakapagbukas ng account para sa magsugal. Nakakasira ng pamilya, kinabukasan ng kabataan. Sa kasabay ito ang mga panukalang batas sa Kongreso na humiling ng total ban sa online gambling na suportado ng iba't ibang mambabatas at Department of Health dahil masama epekto sa mental health at trabaho. Ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay bukas sa regulasyon na mas mataas na buwis para sa online gaming, ngunit hindi lubos na bumababa sa total ban, maliban kung mabigyan din ng proteksyon para sa publiko. So, Ako guys, no, personally, gusto ko regulated ang online gambling kasi yan nga, malaki din tulong po ito sa ating ekonomiya. Total ban, hindi po ako papayag kasi may iba naman na nasa tamang edad, tamang pag-iisip na gusto talaga maglaro at makakatulong nga sa bayan ang buwis na binabayad nila. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal po kayo nakin. Ingat po tayo lagi. May bagyo kasi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.